Meron din wala, ayan oh. Oh. Ang gaganda mga idol, ang gaganda ng kulay oh. Ito, ang ganda oh. Wala siyang ano, apat. <laughs> Eh, grabe lode. Up. Ah. Uy. Walang kumuha, ang gaganda. Ito pa, ang laki oh. IKEA, wow! Ay, salamat eh. Ang ganda eh, binigyan tayo ni ate oh. <laughs> Yeah. Tabi ko muna to, baka kunin nila. Grabing alikabok mga idol. Grabing alikabok po. Kasi ka kagabi, talagang ano po, yung kapal yung dusty dito. Lakas po ng hangin. Kaya yung alikabok, grabe, super kapal. Oh, tinan nyo. <laughs> Oh. Eh, yung alikabok dito sa bansang Middle East. Oh. Pag ito po ay nagdusty talaga. Nako. Grabe. Ngayon, mag-ano tayo? Ah, tawag dyan. Bubugahan natin ng tubig ito. Sobra na. Sobra na, sobra. Ah, grabe talaga po. Up, up. Ay. Yung pintuan natin. Ano natin? Oh, kapal oh. <laughs> Oh. Kita niyo po yan. Gabi kasi nag ano, gabi po kasi nag uh, nagsimula yung dusty, hindi siya araw. Pero kung araw sana, makikita po natin. Eh gabi po kasi, hindi masyado nakikita. Kapal ng alikabok. Tapos pag biglang umulan, yung mga sasakyan naman po ay ano, yung mga sasakyan naman po ay putikin. Ganito po dito. <laughs> Putikin ang mga sasakyan. Tapos ngayon, titingnan natin doon sa labas. Tingnan natin. <laughs> Tingnan natin doon sa sasakyan na to. Grabe. Oh. Ay mga idol. Choo. Ay, pwede, pwede na magsulat eh. Tapos ito yung kay ano, kay madam. <laughs> Oh. Oh, hello. Mm. Talaga naman. Kapal ng alikabok. Ah. Hindi na ganong ma... ano yung salamin. Ah, ah. Ito yung kay panganay. Ito na. Ah, oh.
Kaya yung ano, yung ibang tao, pag nasa labas, yung mga naglalakad, yung mga workers, yung face mask po nila ay doble. Kasi grabe pala lalo pag makapal yung alibok, alikabok. Doble talaga po yung face mask. Napakahirap. Ah.
Hi, Toy. Morning, Toy.
Morning. Grabe ang alikabok.
Kapal ng kapal ito ah.
Ha?
Kapal ng
Ay, kababayan natin oh. Hello!
Morning!
Sino maglilinis sa sakyan ngayon?
Si Bunso.
Si Bunso? Ay, ah.
Ano yung tagalinis namin?
Yun yung tagalinis nila dyan eh. Yung kapatid niya.
Tagaluto na ako ulit.
Tagaluto ulit. Bakit nasaan yung ano? Yung Nepali?
Wala, nilipat na sa...
Ah, ni Nepal ba yun? Nepal, di ba? Oo.
Nilipat sa pamangkin.
Ah, nilipat sa pamangkin.
Mm.
Eh di mag-hire kayo ulit yan.
Oo. Meron ka ba?
Wala nga eh. Naghahanap nga din kami. <laughs>
Ay, ikaw pa rin mag-isa dyan?
Kaya mo yan? Ha?
Ikaw pa rin mag-isa?
O, syempre. Alam mo naman tayo eh.
Kaya naman, hindi naman, hindi naman mahigpit sa linis eh.
Kaya. Ha?
Hindi naman mahigpit sa linis dito.
Oo, hindi naman ano. Basta kung may time ka, gawin mo.
Oo. Pag may free time lang, yun, maglinis.
Ganun lang naman yun eh.
Pero pag wala ng time, bahala.
Oo. Walang sa walang sapilitan.
Malinis naman.
Oh, dito po kasi idol, walang sapilitan. <laughs> Walang sapilitan dito.
Pag may pasok, pag may pasok yung alaga ko yun, may time maglinis.
Kaya... Ah, pag walang pasok.
Pag may pasok, oo.
Ah, pag may pasok.
Late na si Bunso, ang aga niya magsipaglinis.
<laughs> Grabe. Dalawa sila kasi magkapatid dyan. Tapos yung isa, ni Nepal, nilipat pala. Ma ano pa rin ah, ma alikabok pa din. Ah, nalinis na natin lahat. Oh, medyo maganda na. Ayun, malapit na rin siya matapos. What happened, brother? <laughs> Why, why you like this? Pinukpok niya na pinukpok. <laughs> Maano pala yun, matubig. Oh, ayos na. Hmm. Dito si Bunso. Hindi pa naglinis si Bunso. Nasaan si Bunso? Ayun oh. Naghihila ng gasol si kabayan kanina. Hmm. Galing.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from To town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Talaga maghanap tayo dito. Hanap tayo, wala na tayong gano'ng lagayan. Mga binibinta pa ata ito ah. Ang dami. Ah, talagang namimili tayo dito. Ito oh. Kunting, ay, nagkabasag-basag na. Ay, sayang. Sayang na sayang ang iba. Oh. Ang ganda ito pa. May kasama pang platito. Tingnan natin, baka basag. Eh, hindi naman. Laki niyan, te ah. <laughs> Malaki. Ayos yan. Ah, uh, mapinggan. Yeah. Tabi ko muna to. Baka kunin nila. Ah. Ayan oh. Hmm. Ito, wag natin kunin to. Mababaw. Ano kayo? Kukuha tayo ng ganito. Pwedeng ano to, yung pagmasahan ng ano, harina. Takpan ng ulam, oh. Oh. Cake pala. Ano pala ng cake ito? Oh, cake. Pabalita. <laughs> Sino kasama mo? Ah, okay.
May kalit.
<laughs> Kanina, kanina pa kayo? Ayun, ang ganda, ang lalaki niya, no? Yeah. Tabi muna tayo. Excuse me. Ayun, mangkok.
Marami ka na, kuya?
Kunti pa lang. Ay, sa... Ayan, oh, mangkok. Kunin ko yan. Okay. Ito pa, oh. Uy. Walang kumuha. Ang gaganda. Ito pa, ang laki, oh. IKEA. Wow! Ay, salamat, eh. Ang ganda, eh. Binigyan tayo ni ate, oh.
Nakuha.
<laughs> Ayun, ang ganda, oh.
Pang ano ng bulak, oh.
Ay, may ano. Okay.
Bulak, oh. Pang ano ng bulak.
Pang, panglagay, panglagay, no?
Cutting flower.
Oo nga. Ay, ang dami, oh.
To, to, to. Pitchil. Ayan. Dami ah. Oh, pitchil. Tingnan natin, baka may basag. Ayun. Okay, dalawa. Yo, brother. Kanya pala yun. Yeah, nice oh. Three. <laughs> Twin three. Ayun, ayaw niya, ayaw niya.
No, no, thank you.
Doon tayo sa kabila. Ha? Ito, lagay ng, lagay ng pinggan. Ito may mga... Ito, kunin natin to. Ay, sayang, may basag. Ito, mangkok. Ayan. Lagay ng made in China. Kunin natin to. Excuse me, ito pa. Baka may... Ayun, buo pa siya. Ang ganda. Oh. Oh, excuse me. Sige. Nasa nang... Dito, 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 okay. Ah. Ito, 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 ito. Walang kumuha dito. Baka meron siguro may-ari dito. Ito, aray ko. Pili tayo. Sayang, oh. Ah? Dami nga. Oo, oh, oh, kanina. <laughs> Kaya hindi na, kanina pa kayo tayo nahanap eh.
Naghatid ako ng kutson.
Ha?
Naghatid ako ng kutson.
Ah, tinabi mo. Itong ganda oh.
Ang ganda nito, kaso may butas. Sobrang laki naman nito, oh.
Oh, ayun, dal dalawa.
Baso.
Ito pa, Lodi, oh. Lalaki.
Kunin ko na itong baso, maganda, oh. Terno. Yan.
Mahirap din mag ano. Mahirap din magsalansan. Ah, ito pa oh. Uy, ganda. Pang ano ng halo-halo.
Gandang ice tray. Gandang ice tray.
Apat. Kompleto, Ricardo.
Ito, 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 ito kasi.
O, mangkok.
Yan.
Basag.
Uy.
Hoy! <laughs> Ito pa oh.
Asa, oh. Lodi.
Ah.
Ito yung area, no?
Ito to, oh, ganda oh.
Ay,
Oo. Oh. Sinipa. <laughs> Sinipa na yan. Sinipa na. Ah. Sinipa, Lodi, sinipa.
ha? Hindi, kasi nagtakip sila.
Ito mga ano ng ano, lalaki oh. Grabe, ang bigat din naman.
Ito.
Ya.
Kayo.
Ya. Oh, gaganda. Saan ka pa?
Ano to?
Ay, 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 Lodi, kaya yan, abot mo nga.
Hindi lang. Ito, ito, ito. Ah.
Hindi, lahat yan.
Ah.
Yan.
<laughs> Para mas maganda to, yo.
Ha?
Ang laki.
Ito, may design na. Ayoko niyan.
Ito pa, Astre, oh, ayaw mo.
Ayoko niyan, di na ako naninigarilyo.
Sa ano, ano eh. Sama sa ano yan.
Ada malana, kulo ada malana.
Ito malaki.
Kunin ko muna to yung lagay na yung ano natin. Ilipat natin dun. To, paano natin ilipat ngayon to? Yeah. Excuse me, brother. Hop. Excuse me.
Tignan mo, dami na pwede Barbie.
Diyan muna natin. Ay. <laughs> Diyan muna, baka ano yun nila. Meron pa tayo kukunin. Hop. Ay, sorry, brother. <laughs> Yeah. Woo. Too much. Up, yeah. Excuse me. For me. <laughs> Ah.
Marami ka naman asawa.
Oh, meron pang ano, oh. Pwede paghaluan to.
Dami mong asawa. O, asan ang takip niya?
Kahanap pa para makarami.
<laughs> Oh, pa si Ka-Angel, may ano ah. Kanino kaya ito?
Ah, ang Pinoy Pamilya Pilipinas.
Tama.
Oy, oy, oy.
Sa ano, sa Pilipinas.
Hindi maganda yan. Lodi, kanino to? Kanino to?
Yan.
No?
Yan, may takip ba yan? Ayun.
Ano kaya to? At kay, at kaya may-ari nito? Oh, bro. Yeah, yeah, yeah.
Oo.
Ate, kachay ba to? Ano na sa'yo to?
Kunin mo.
No, no, no. Ay, sa'yo?
Maingay. Sa akin, kung ano lang.
Ha? Ay, hindi. Bibigay mo sa kanya.
Hindi ah, kung ano lang.
Baka hindi ko nga alam kung kanino yan eh. Kunin ko sana eh. <laughs>
Kunin mo.
Grabe, dito pala.
Kaya pipilian natin. Ay, may mga basag oh. Ayan oh. Ayan oh, may basag. Ah, may mga damage. Ay, hindi, meron din wala. Meron din wala. Ayan oh. Oh. Ang gaganda mga idol. Ang gaganda ng kulay oh. Ayan oh, may mga damage kasi po yan eh. Oh, ayan oh.
Yung ano, puwit niya, puwit.
Ito, ang ganda oh. Wala siyang ano.
Nagkamali lang.
Apat. <laughs> Eh, grabe, Lode. Oop. Ah. Hanap tayo na lang lagayan nito. Pakibantay lang muna.
Ah, sige, sige, sige.
Hanapan ko muna lalagayan nito. Meron sana doon, oh.
Wala akong makitang takip.
Maliit man. Ha?
Wala akong makitang takip.
<laughs> Wala kang makita niyan. Ito, maliit man. Tingnan natin. Tingnan natin. Kung pwede to. Up, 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 up. Oh. Ano yan?
Ate, bye-bye ate.
Ah, ayaw ko niyan. Uh, Ito po, may nakuha pa tayo isa. Parang maliit, parang maliit nga ito. Parang maliit nga. Ah. Nako. Maliit nga ito, Lodi. Di bale. Ayusin na natin. Ah. Ito pa. Ah. Ano yan? Oh, ah, yan yung ano. Ah. Maliit nga, sabi ko na eh. <laughs> Di bale. Hanap, hanap, hanap na lang tayo ng malaki. Ah. Hanap na lang tayo ng malaki. Wala na. One minute. Nagwala, nagwala yung bata. <laughs> Hirap ng ano. Oh, mababasag. Mababasag yung lagay ng halo-halo. Yeah. Ah. Ayan mga idol ha. Sa mga hindi pa nakaalam ha. Ito po ay para po sa inyo ano. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box.
Paano yung ano natin?
Tapos paparapol po natin sa inyo yan. Oh, napakarami. Oh, jackpot talaga. Problema lang talaga nito yung <laughs> paano natin lagay. Oh, oh ala, hindi.
Lodi, ginto ba to? Orasan eh.
Ah, maraming maraming salamat sa inyong pagsama po.
Gana kaya to?
Eh, si Ka-Angel, oh.
Ang ganda oh.
Angel. Wala, hindi yan. Hindi yan gagana.
Ha?
Hindi yan gagana. Ay, maraming maraming salamat sa inyong pagsama mga idol. At tayo po ay maghanap. Abangan nyo na po yung susunod natin video ng upload.
Kaya nga lang eh.
<laughs>
Tinulungan ako ni ate. Tapos may kumuha.
Oh, grabe. Ito to. Ay, may damage na. Sayang. Dami na. Kaya paki sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel dyan. Kung kayo po ay napadaan, huwag niyo po kalimutan i-click ang ating subscribe button. At siyempre, paki-click na rin po yung notification bell. Tapos all, para lagi po kayong updated sa mga video nating i-upload. Maraming maraming salamat. Ito po ay para sa inyo, ano. Kaya mga idol, ayan o, hilain ko na ito. Dadalhin natin sa gilid. Ito po ay pamimilian po po natin.
Kasi meron din tayong nakuha dito na yung iba may damage din. Kaya mamaya natin pipilian. Kasi baka hindi tayo makarami. Dito muna natin ilagay sa gilid. Ayan po oh. Pag dito po sa gilid dyan, wala pong kukuha. Ayan oh. Ito yung mga nakuha natin ngayon ha. Oh, ayan. Oh, diba? Hmm. Tapos naglagay, nag, may nakuha akong net. Gawa ng ano ko po to. Ah, pagbibilyaran ko ng gagawin kong tuyo. Yung mga nahuhuli nating isda. Tapos ngayon isasaklob natin to. Yan. Okay. Yan. Ay, maraming maraming salamat mga idol. Hanggang dito ang ating video ha. Abang-abangan nyo lang po sa sunod nating upload.